Magandang gabi guys at good morning na pala guys. 1:49 na po ng madaling araw at nandito pa rin kami namamasada. Apat na lang po kami dito guys. At pamaya-maya darating na yung mga pang-apat, no? So ayan at intro muna tayo mga kaidol. Good morning, good morning, good morning mga kaidol, no? At madaling araw na nga at mangilan-ngilan na lang ang mga sasakyan na dumadaan. At ito may dumarating na pasahero na yata itong mga kaidol, no? At ito na yung ating biyahe ngayon ay uuwi na tayo, no? So yan at makikita nyo guys, napakaliwanag dito. Mga ilaw na yan ay nanggagaling sa mga solar light, no? Umulan kanina guys at yun ngayon ay umuulan pa rin. Manaka-naka ang ulan at ito ay matagal na ulan, no? Mahina lamang. Pasahero na ako guys. Magandang gabi guys. Ayan at good morning na nga pala, alas 2 na ng madaling araw. So nakapaghatid po tayo dito ngayon sa may barangay Arkong Bato at binigyan po tayo ng 100 guys. At pauwi na po tayo. Ayan guys, so kung makikita nyo, wala nang gaanong tao at pakunti-kunti na lang din po ang sasakyan kasi alas 2 na po ng madaling araw po ang mga kaidol, no? Tara na po at uwi na tayo. Wow, ang ganda dito guys ng 3 is Palasan, no? Kung mapapansin nyo, napakaganda ng 3 is Palasan, no? Ayan naman kung pa guys, no? At hindi na tayo guys nag-vlog sa ano sa 3 is Arkong Bato kasi medyo madilim lang kunti doon sa lugar na yon. Dito ay napakaliwanag guys, no? So ayan guys, samahan nyo ko at ipasyal ko na kayo guys, no? Ito po yung 3 is Palasan kung mapapansin nyo. Ayan, napakaganda nito sa araw. Kahit sa gabi guys, napakaganda, napakaliwanag po ng lugar, no? Ayan guys, oh. Mega mega love shoutout po sa barangay captain ng Palasan, no? Ayan. Magbablog lang po ako ng konti po. Napakaraming sasakyan guys. May bombero doon, ayun. Mapapansin nyo. Ayan po, may bombero. Ganda. Ganda na nga pagkagawa nito guys, oh. Ayan, oh.
Ayan, oh. Ang liwanag dito. So paano guys, ako po ay aalis na kasi ako ay namamasada, madaling araw na po at kailangan ko rin pong magpahinga kasi bukas po ay unang-una ano po tayo sa ano, sa aking barbershop. Mag-aabang po ako kung may magpapagupit. Gugupitan po natin. Double purpose po ang aking ginagawa. Pagka mayroong gupit, gupit po. Pagka wala namang gupit ay tayo po ay mamamasada ng tricycle para tayo po ay kumita. So lagay nga po pala guys ng panahon dito sa may Palasan at ito pa rin po ay Valenzuela, no. Umuulan-ulan po ng konti at umaambon-ambon lang. Hindi naman po nakakabasa ang ulan. Kaya nga lang po ay medyo malamig, no. Kasi December na po. Tara na guys, at biyahe na tayo pauwi. Pasensya na kayo guys kung wala po akong ano, handle ng cellphone. Ang ating ginagawa, humihinto muna tayo saka mag-vlog, no. Tara na po guys, at update ko na lang kayo pagka nandun ako sa bahay, no. Bye-bye po muna, bye-bye. Ay siya nga pala guys, ang presyo ko nga 80 dito sa may ano, Arkong Bato, dinagdagan pa ho nila at ginawa nilang 100 pesos, no. Napakaswerte ko ngayong madaling araw na to. Sige guys, at tara na po. Ayun guys, at good morning, good morning, good morning, good morning po. Madaling araw na. Alas 2 na ng madaling araw. At <clears throat> wala na hong ganong dumadaan mga sasakyan guys, no? Ayan. Puntahan natin guys yung mga kumukuti-kutitap na ilaw, no. At ito nga ay bilang hudyat ng Pasko na talaga guys, no. Ayun guys, oh. Napakaganda nga mga ilaw. Mga aninipot guys, oh. Malakas ang aircon guys, marahil dito ay may nakatira dito, ano. Ayan. Lakas ng aircon. Malamig yan dyan guys. Ayan. Ginawang bahay ito guys, no. Ayan. Ganda ng mga ilaw guys, no? Dito guys ay maraming mga negosyo, no. Lakad-lakad muna tayo dito kasi hindi pa tayo naantok. Pamaya-maya ay papasok na po tayo. Ito po yung kahabaan ng De Lazaro guys. Kung mapapansin nyo, napakaganda ng daan. Ayan, at kung uulan ng malakas ay babahain po ito guys, no. Kasi medyo mababa na rin ito kasi tinambakan na yung MacArthur Highway.
Good morning, good morning. At happy Martes na naman ngayon guys, no? 'Di ba? Tuloy-tuloy lang po tayo sa pag-YT kahit na pakunti-kunti ang views natin. Malay po natin ay tayo naman ang susunod na mga pupuntahan ng mga viewers, no? Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo guys sa 30 viewers or 35 viewers or umangat man 40 viewers 2 days ago. Ayan natin, thank you, thank you very much po sa inyo. Ito nga pala guys ang inyong tagapagbalita at serbisyong totoo na ibinabalita itong kahabaan ng G. Lazaro ay wala pong baha ngayon. At pwede pong dumaan ang mga motorista dito, single na motor. Ayan, at hindi po kayo titirik kasi wala pong baha, no, mga idol, no. Umulan man po kanina pero hindi po lumakas ang ulan. Ayan, at hanggang dito na lang po ang aking vlog. Simpleng vlog. Ayan, bye-bye na po, bye-bye na.